Um, sa tagal ng panahon na nagdusa ako sa kanya, um, hmm, maybe three years, like that.
Ilang taon? Okay.
Laging nagsusugal, ganyan. Halos may sugal niya yung buong sweldo niya.
Okay.
Pag, pag wala na siyang pera, na, mainit ang ulo, sa akin tumakbo na ng galit.
Okay. Okay.
Kahit wala sa rason.
Okay.
Tapos, siyempre ako, kung magparemedyo siya ng pera o ano, pumupunta ako kahit kaya sa nanay ko noon nung buhay pa siya.
Okay.
Saka, kung pero na-realize ko na mali yun.
Okay.
Kaya, halos maubos din yung alahas ko, pera ko, sa kakasanla noon. Naubos talaga.
Grabe.
Oo, pero sabi ko sa, sa loob ko noon, saan kaya ako makakaano ng tutulong sa akin? Sabi ko. Sabi ko, wala man ako mapag-anuhan ng, hindi ko naman ma-share sa magulang ko, hindi ko naman ma-share sa mga kapatid ko ang problema. Sinasarili ko na lang.
Oo.
Hanggang makikita nila akong wala sa sarili minsan, malayo yung ano ko, iniisip. Kaya nung nakilala kita, nanonood ako lagi sa YouTube, sa Facebook. Nung nagkataon na siguro panahon na para humingi ako ng tulong pa ako. Kasi hirap na hirap na ako.
Oo.
Kasi lumalala at lumalala.
Oo.
So naisipan kong nag-chat sa'yo noon.
Oo.
Nagbaka sakali i-accept mo yung, basahin mo yung chat ko.
Oo. Oo.
Yun. Sa awa ng Diyos naman. Nanonood ako lahat ng ano mo na pinapanood ko. Gabi-gabi yan hanggang halos matulugan ko na yung cellphone ko, ganyan.
So, salamat ma'am. Love you. And yun naman talaga yung hangarin ko talaga ay makatulong sa katulad mo. Hi, answer prayer tayo, ano? And napaka talaga, napakabait talaga ng Diyos sa atin, sa totoo lang. Basta talaga mabait kang tao, tutulungan ka. Hindi ba sabi ko sa inyo, kapag talaga buong puso ka lumapit sa akin, talagang malaki yung chance ang matutulungan ka. Pero syempre, like I said, hindi pa rin ako Diyos, tao pa rin ako. Meron pa rin mga sinasabi ko na Diyos pa rin ang maghahatol ng lahat ng ginagawa ko. So, salamat naman, pinagbigyan tayo ng pagkakataon para pakinggan yung ginawa ko sa'yo.
Mm-mm.
And malaki ba ang pinagbago niya?
Yeah, sa totoo lang.
Oh.
Nagkalma na na Halos araw-araw makakarinig ako noon ng kininam, kumita ka, sabi niya, ikuptar na kita, ano, lahat, lahat ng parang, mm.
Oo. Okay.
Pero simula nung nag inumpisahan mo, ma'am, hindi na ako nakakarinig.
Talaga.
Pero parang natatakot pa rin ako baka biglang boom, gumanyan. Parang may nervous ako eh.
Oo. Yes. An- kasi may anxiety ka sa nangyayari.
Oo.
Nagkaroon ka na ng anxiety. So, hindi mo hindi mo pa yun maano, matatanggal agad-agad.
Parang
Okay lang po yun. Relax ka lang. Normal po na parang natatakot ka pa, baka baka mamaya bigla naman mag-iiba.
boom, gumanyan.
Oo. Yes, oo.
<laughs> Magugulat ako.
Anxiety po. Pero huwag ka mag-alala.
Nung,
Maano na yan.
mm, pero bihira naman na siyang pupunta ng ano, as I said na yung sugal. Noon.
Basta ngayon talagang, paano yung trato niya sa'yo?
Ganda na konti. Unti-unti.
Oo. Importante may pagbabago kasi yung, yung dati nakausap kita parang tulala ka pa nga, mami.
Mm. <laughs> Talaga.
Di ba?
Oo. Sa, ma- minsan nakikita ako ng mga anak ko na umiiyak ako.
Tulala ka pa. Mahal mo talaga yung tao na yan.
Tinatanong nila kung anong dahilan pero hindi ako nagsasalita.
Yun ang, oo, sobrang mahal mo yan. Nakikita ko sa'yo nung una kitang kausap. Talagang, hindi, imposibleng iwan mo yan eh.
Hindi.
Oo.
Kahit hinahamon akong maghiwalay na kami, ganyan.
Oo. Oo.
Sabi ko, pag naghiwalay tayo, mamamatay na lang ako pag.
Ay, that's the power of love.
Ganyan.
Diba? Ang, ang ano kasi ng bait talaga ng Diyos sa mga taong marunong magmahal. Anyway, ma'am, maraming salamat talaga sa tiwala mo and pagdasal mo rin ako.
Mhm. Oo talaga, tiwala ko.
Pagdasal mo ako na marami tayong matulungan. Isama niyo ako sa prayer na na yung na-experience mo ay naway ma-experience pa ng iba.
Yes. Mhm.
Diba? I love you, ma'am.
Mhm. Kaya, kaya sabi ko, bakit ngayon lang? <laughs> Sana noon
Ang ano, ma'am?
na nakilala kita.
Ay, I love you.
Sana noon pa.
Opo, opo.
Para hindi naman na ako nagdanas ng matagal.
Oh, I love you, ma'am. I love you talaga. Alam niyo yung mga words niyo na yan talagang nakakalakas ng loob. Nakakalakas. Kumbaga para akong lowbat na cellphone na na-charge na naman.